Ilayo niyo sa akin yung batang yan! Ilayo niyo ako makita yung mukha niyan! Hindi!
Giselle, Giselle, kumalma ka.
Hindi pa, paano ako kakalma? Nakita mo ba yung mukha ng bata? Ha? Magagalit sa akin si Ziggy! Magagalit sa akin si Mama. Hindi nila matatanggap yan! Hindi nila matatanggap yung bata!
Giselle! Baka kung ano mangyari sa'yo.
Bakit nagkaganito? Ang ganda-ganda ng nanay, pero ang bata, parang kabaliktaran sa anak ni Perlita. Malaanghel ang ganda ng anak ni Perlita.
Pwede ba? Tumahimik na kayo! Mabuti pa, umalis na kayo. Ako na ang bahala dyan. Umalis na kayo. Pangit ang sinasabi ninyo. Umalis na nga kayo!
Nanganak na ba si Perlita?
Ha? Ah, oo. Alam mo, kailangan ko nga siyang balikan eh. Kasi nung manganak siya, nawalan siya ng malay. Gusto kong tignan kung okay na siya. Ano, iwan na kita dito. Babalikan kita ha. O, ito na. Oh, bakit?
Maganda ba yung anak niya?
Pero, maganda rin naman yung anak mo eh.
Aida naman, huwag mo na akong lokohin. Nakita mo ko naman yung itsura ng anak ko eh. Sagutin mo na lang yung tanong ko. Maganda ba yung anak ni Perlita? Totoo ba yung sinasabi ng kumadrona na yung anak niya mukhang anghel?
Maiwan na kita.
Sandali lang, Aida. Aida, tulungan mo ko. Kailangan ko ng tulong mo.
Anong gusto mo? Pagpalitin kong anak niyo ti Perlita?
Kasi di matatanggap yun ni Ziggy tsaka ni Mama eh. Magagalit sila sa akin. Tapos itatakwil nila kami. Palalayasin nila kami dito, Aida. Wala naman kami mapupuntahan.
Sorry, Giselle, hindi ko magagawa ang gusto mo. Pasensya ka na.
Pero gaganda naman yung buhay ng bata sa akin. Di ba? Lalaki siya dito sa mansyon. Tapos lalaki siya mayaman. Lalaki siya donya. Aida, lalaki siya Carbonel.
Ang anak mo? Ito. Mabubuhay ito? Mabubuhay? Na anak ng isang katulong? Ha? Yung ba sinasabi mo?
Yan lang kasi yung tanging paraan na nakikita ko eh. Kasi kilala mo naman sila, di ba? Kilala mo naman si Ziggy at saka si Mama. Alam mo naman kung paano sila, hindi nila matatanggap yung bata. Kahit anong mangyari, hindi nila magagawang mahalin ng anak ko.
Giselle. Giselle, hindi ko kayang gawin ang gusto mo. Hindi.
Aida, parang awa mo na, oh. Maawa ka naman sa amin ng anak mo. Hindi lang naman ako makikinabang dito eh.
Anong ibig mo sabihin?
Alam ko yung tungkol sa relasyon ninyong dalawa ni Romy. Alam ko rin na pinapalayas na kayo dito ni Mama. Aida, tutulungan kita. Tutulungan kita na hindi kayo palayasin ni Romy. Tutulungan kita na maging maganda yung posisyon mo sa kumpanya. Pati na rin sa pamilya. Aida, please. Tutulungan kita kung tutulungan mo rin ako. Tulungan mo kami ng anak ko.